Good day sa inyo mga kabiker. Purihin ang Panginoon dahil makakagawa tayo ulit ng tutorial. Kung papansin nyo, merong Mio dito. Dinala sa akin ng kaibigan ko to at ipapagawa niya sa atin. Ang issue nito mga kabiker, hard starting, no? So, napaandar niya minsan, hindi niya na napaandar ulit. Gagawin natin to. So, ayan, no, papaandarin muna natin mga kabiker. Susiyan ko muna para makita natin na hindi talaga umaandar at makita nyo. Ayan. So, sinusiyan ko na. At pipihitin ko dito. Ganyan. Ayaw, no? Ayaw siya. Push button. And then sa kick, ito yung kick. Kick natin. Ayaw pa. So, wala mga kabiker. And then, kung mapapansin nyo, dito tayo sa upuan. Dito ka na. Ayan. Dito tayo sa upuan. Meron naman siyang bolts, 12 bolts, no? Kaso ayaw mag redondo nung push button niya. Ayan, check natin, no? So dito tayo sa red, and then dito tayo sa negative. Ayan, kung mapapansin nyo, 12.8, no? So healthy ang battery pero ayaw pa rin gumana. Ang gagawin natin, kakalasin natin yung pairings kasi pag mga ganyan mga kabiker, ayaw magredondo, pati sa kick ayaw mandar, sa karburador na tayo. Pero gagawin muna natin dun sa spark plug kung kaya, baka mag one click siya dun. Oh, so sa spark plug muna tayo, gagawin natin dito yung one click natin, no? One click, one click. So kalasin ko muna. Okay, kalasin natin.
A few inches later.
So yan mga kabiker, natanggal na natin yung side tsaka sa kabila, and then pa dito sa sentro. At silip ko na yung karburador. Ngayon, bago ko gagawin yon, hindi ko nakalimutan ko ipakita sa inyo na yung gasolina. Baka kasi sabihin nyo, walang gasolina yan kabiker, kaya ayaw umandar. So check natin. So yan yung mga kabiker, yung gasolina niya, no? Ayan. So may gasolina na. Tignan natin ngayon dun sa spark plug kung ano yung condition niya kasi baka ma-one click na natin doon, hindi na tayo pupunta sa karburador. Pero sa karburador pa rin suspect natin. So, tignan ko muna dun sa spark plug. So ayan, kalasin na muna natin yung spark plug, no? So tignan muna natin. Ayan.
Para makita natin kung ano yung reading niya. Baka naman, ayan. So, kalasin natin. Ayun. Kaibigan ko, bago daw yung spark plug eh. Ayan o. So, lean siya, lean. Okay. At okay naman yung gap niya. Kaso lean. Tingnan natin ano yung pan niya. Spark niya. Ayan. Kunin natin yung susi rito sa sweetan. Yun. So, susian natin. Check natin kung merong spark yung kuryente niya. Open natin. Meron. Meron. Lakas oh. Lakas naman yung kuryente niya. Doon na tayo talaga sa karburador. Kabit na natin to. Oh, kita na natin. Okay. So, balik na natin tong cap niya. Ayan. Focus ngayon tayo doon sa karburador, no? So, doon na tayo. So, yan mga kabiker, no? Nakatutok na tayo dito sa karburador. Kita na natin yung tonohan niya. Ayun, tonohan niya ito. So, yun. So, ayun, kitang-kita nyo. Ito yung tonohan niya. Ayan. So, pipihitin natin dyan, no? Kasi lean nga. Lean nga yung reading natin kanina. Kaya siguro nagkukulang siya ng supply. Pag ganitong nasa side ang karburador, ano, air screw type to, no? Air screw type. Ibig sabihin, kailangan ang supply nito hihigpitan mo, hindi mo siya luluwagan. Ngayon, check natin ngayon mga kabiker kung ilang turns tong nandito ngayon para makita natin kung ilang turns out yung mabibilang natin. So, ayan. So, iikutin natin yan. Half muna. Half. Half. Tapos, one whole. One whole. Naka one whole na siya. 1.5.
2. Nako, kadami. Ito na siya, no? And then, 2.5. <laughs> Dami. And then, 3. Ayun. Konting-konti na lang bago mag 3. So, 3.5 siya mga kabiker. Tapos open carb pa siya. Talaga nga namang hindi aandar yan. Pag open carb kasi, super lean yan. Tapos nakalin pa yung ikot niya. No? So, kung mapapansin natin, yung tonon na yan, nakasara na yan. Ang gagawin natin, mag-ano lang tayo ng mga isang ikot. Tingnan natin sa isang ikot kung kaya niya na. No? Kasi walang supply ng gas pag masyadong maluwag. No? Kailangan natin gawin munang isa hanggang sa makuha natin. Isa muna, and then pasikipan natin hanggang half lang. Okay? So, ikutin natin. Half muna. Half. And then, half. Ngayon, paandarin natin. Susi ang kulit dito. Ayan. So, padyakan natin kung aandar na siya dyan. Sunod natin. Ayaw pa rin. Okay? So, ikot pa natin ang kalahati. Kalahati. Ayan, kalahati. Ayan. Mapapansin nyo mga kabiker. Ayan. Nakakalahati na siya. Okay? Papandarin natin ngayon yan. Ayan. Pasusi ulit. Op. Ayaw pa. Ang gagawin natin, takpan natin dito. Kasi nga super lean yan. Para makaigop siya. Ayan. Pinabasa ko muna. Ayun. Oh, yun. Nagredondo na siya. Wawild siya. Ayan. So hindi na siya namamatay. Doon sa kalahati. Saan nag-wild siya, no? Naiipit. Ayan. Revolusyon natin ng konti. Ayan. Okay na siya mga kabiker. Sa kalahati. Ayan. Hindi na siya namamatay doon sa kalahati kasi lean na lean kanina. Kaya ayaw mag-start.
So, yun mga kabiker. Super lean kasi, kaya wala siyang supply ng gas. Kaya hard starting siya. Ngayon, kanina, tatlo yung ikot niya, itong carb na to. Lean na lean. Kasi pinakailaman daw ng pamangkin niya. Ikot ng ikot. Hindi alam, no? So, patay muna natin. Ayan. Ngayon, ang ginawa natin, kalahati. Una nga, ginawa natin isang ikot from out. Tapos, hinigpitan natin ng kalahati. So, kalahati siya. Ngayon, maganda na siya dahil madali na siyang paandarin, no? So, ang ikot niya, kalahati from out. Yun lang. So, okay yung supply ng gas nun. Kasi kanina, tatlo yung ikot. Lean siya. Tapos, open carb pa. No? Mas lalong lean. Kaya, sa mga Mio Sporty na tulad nito mga kabiker, kung kayo ay mga owner, maglaro lang kayo dun sa one turn. No? Maglalaro lang kayo dun. Pag open carb kayo, no? Mas maganda kasi mag-adjust pag meron kayong air cleaner o air filter. Ngayon, hard starting siya, nakuha na natin kung ano yung dahilan. Lean mixture. Kaya nagdagdag tayo ng supply sa gas. So hindi na tayo pinahirap, hindi na natin nilinisan dahil wala namang problema, hindi naman madumi, hindi naman siya papalya-palya. Ayaw lang talagang mag-start. So ganun lang kasimple mga kabiker. Sa mga owner ng Mio dyan, ganun lang ang gagawin nyo. Kung nagustuhan nyo yung video, i-like and then i-share nyo. And then paki-subscribe na rin yung channel natin. At kung nasa Facebook kayo, paki-follow na rin. So thank you for watching mga kabiker. God bless.